Ayan nga, at nandito na kami sa Cordon, ah, dito sa farm ng aking biyanan. At uh, tamang pagdating namin dito, pinakuha na rin itong palay at ipapagiling. So itong palay ay last year pa na naani, uh, November yata. Oo. Namin yung bigas bukas, balik ng Baguio. Ayan. So itong bahay ay halos walang nakatira.
Tignan mo, oh, kinain ng ibon.
Oy, kinain ng kung ano-ano.
Ibon.
So it so ito yung loob at uh, yun nga, halos walang nakatira. Dami pala itong ipapagiling namin. Dadalhin doon sa rice mill. Mga ilang sacks ito? Ah, twenty-two sacks pala na palay. So hindi ko alam kung pag nagbigas ito is mga ilan.
Kinain ng ibon, sayang.
So ito ang farm. Farmhouse. Ayan. Dito sa Isabela, sa Cordon, Villamarzo. Uy, may buko. So ito, ito ang mga service dito sa farm or dito sa Isabela. At sa, meron din palang tractor yun doon. Maka-try tayong magha-humawak ng tractor. Ayun, sa loob. Ito ang gusto ko dito para maka-experience sa mga palayan. So ito yung mga gamit ng tatay dito. At uh, may nag uh, handle naman ito, yung caretaker. So minsan lang mapunta rito sa Isabela, siguro sa loob ng isang taon is mga dalawa, tatlo. <laughs> Pero sana dito tayo mag-stay. <laughs> So abangan natin itong nagkakarga at magpapagiling. Ano ba? Magpapagiling ba? Ano yun?
So ayan yung irrigation. Ayan. Dito sa gilid lang ng kalsada. So malawak itong irrigation din, yo. Ah, maluwag ano. Ayun. Maraming nagpapatubig galing dito sa irrigation. Ayan yan. Yun yung service namin from Baguio. Kararating lang ngayong umaga dito sa Isabela. Alas nuwebe ng umaga. Ayan. May dumaang isang truck. Puno ng mga mag-aani siguro. Yun yung bundok ko, may mga baka. Hmm. So, update muna natin yung nagkakarga ng palay dito sa sasakyan at ipapagiling. Ano, sama tayo doon? <laughs> Sige, dito lang muna mga kadelbok. Thank you, thank you sa inyong panood ng aking mga videos. At tayo ay nasa Isabela ngayong araw, January twelve. January eleven or twelve, basta January. Ayan, sabi nga ng inyong Delbok rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!